Doctor's fee o yung bayad naman sa professional fee ng mga doktor para sa mga mahihirap na mga pasyente, indigent patients. Pinapasagot na po sa Philippine Charity Sweepstakes Office. Siga natin dyan si Dr. Leo Olarte ng Philippine Medical Association. Dr. Olarte, Attorney, maayong buntag.
Maayong buntag, Senador. Senador Erwin Tulfo and Deputy Majority Leader ng ating Kongreso sa kasalukuyan.
Okay. Sir, si Aljo Bendijo ni sir, no?
Oh, abi.
Na si Kong Erwin padung pa dire.
<laughs>
Oo.
Amo ba? Abi na kung si...
Oh, pare, okay.
Okay. Congressman Aljo Bendijo na lang.
<laughs> Iyan, easy. Ay, porbida. O sa may masulti nato ni sir, anong reaksyon mo doon?
Okay.
Pinapasagot na sa PCSO. Doctor's fee.
Well, yes, magandang panukala yan, pero dapat yung cheque na galing sa PCSO diretso sa doktor.
Okay.
Hindi na idadaan sa hospital bills kasi matatagalan, minsan hindi nakakarating sa mga doktors.
Hospital. Oho.
Kawawa naman ang mga doktor. So diretso ang cheque, ibigay address, pay to the order of the doctor.
Okay, ang tanong ng mga kababayan natin, ba't daw napakamahal ang mga doctor's fee?
Actually, ang doctor's fee are fair and reasonable. Napakamahal lang kasi maraming doktor ang tumitingin. Halimbawa, meron kang sakit sa orthopedics, no?
Oh. Okay.
Nabalian ka ng buto, kailangan ka operahan.
Oh. Mm.
Eh, hindi lang naman ang orthopedic surgeon ang titingin sa iyo. Kailangan ng clearance, cardiologist, kailangan ng kung may diferensya ka sa puso, may diferensya ka sa baga, kailangan ng pulmonologist, kailangan ka ng anesthesiologist.
Mm.
Maraming doktor ang titingin dahil siyempre ang mga doktor nag-iingat dahil sa medical malpractice ngayon.
Mm.
So, lahat espesyalista involved dyan, i-refer ng mga orthopedic surgeon.
Mm.
Halimbawa, meron kang fracture sa buto, i-refer sa mga doktor.
Mm.
Kanya-kanyang doktor may sariling professional fees yan, kaya tumataas ang hospital bills. Dahil din sa defensive practice, dahil sa medical malpractice, itong mga pasyente pag hindi nakabayad, naghahaing ng mga demanda para hindi lang makabayad, makaiwas lang sa pagbayad.
May mga discount ba yung mga doctor's fee na yan para sa mga indigent, mga pobre natong mga pasyente?
Yes.
Attorney Doc, paano ba proseso sa pag tawag dito, billing yan ng doctor's fee?
Kung indigent patient ka, unya na-admit ka sa private ward, pero indigent patient ka, pero pinilit mo yung hospital, dito ka sa private ward.
Oh.
Eh siyempre, hindi ka na indigent yan kahit wala kang pambayad, pero pumilit ka, nagpipilit ka na magpa-admit ka dito sa private ward kahit wala ka namang capacity to pay, talagang magbabayad ka.
Oh.
Pero kung talagang nasa charity ward ka, indigent patient ka sa charity ward, walang professional fees ang doktor.
Okay. Okay.
Oo.
Sige. Daghang kay salamat sa imong explanation, imong pananaw sa isyong ito. Dr.
Yes, thank you.
Attorney na, Leo Olarte.
Thank you, Congressman Aljo Bendijo. Aangat tayo pag tayo ay magsiservisyo sa ating mga mahihirap na kababayan.
Okay.
Aangat po tayo. Thank you.
Thank you, thank you. Yeah, doktor na, abogado pa. Leo Olarte ng Philippine Medical Association. Nandyan na si PCSO General Manager Mel Robles, makakausap natin. GM Robles, magandang umaga po. This is Aljo Bendijo sa ngalan ni Cong Erwin Tulfo. Good morning.
Aljo, good morning at sa inyong mga tagapakinig.
Reaksyon po ninyo sa mungkahing babayaran na po ng PCSO yung doctor's fee ng mga indigent na mga pasyente. GM.
Napag-usapan nga po sa Kongreso yan. We will try to discuss yung parang credit card, corporate credit card ng PCSO para mga bayaran ng doctor's fee. Pero ako po, ayoko pong dumiretso po sa doktor. Ang suggestion ko, I would rather still pay to the hospital para kung may fictitious ang magve-vet po yung hospital.
Oo.
Mahirap po pag sa tao eh.
Oo.
No, baka mamaya eh alam niyo na, mabuti nang kausap ang institution.
Opo.
Kasi po ang nangyayari ngayon, guarantee letter, at sa amin nga po ang professional fee dahil napakamahal po naman talaga.
Opo.
Ang problema po talaga ng professional fee depende po sa gising ng doktor yan eh. Kung ano ho ang tingin niyang singil niya, pwede niya nga ho ilibre minsan, minsan pwede niyang taasan. Wala talagang hard and fast rules. Pero we get that, kanila hong diskarte yun. Kaya ang inaano na lang namin, sige, bayaran na rin namin. I-include na namin ng professional fee sa aming mga bayarin. We'll just cap the amount, no? Kung saan hanggang saan kami pwede. Kaya yung payment mode naman, kung ayaw nila ng guarantee letter, so wala naman po kaming problema sa guarantee letter with any hospital. Pwede hong pag-uusapan namin na, sige, hindi na guarantee letter, yung corporate credit card, parang gano'n, na i-issue sa amin ng Land Bank. We're discussing ways para cash na kagad nila makuha from the Land Bank, for example.
Okay.
Oh, so, diretso na kagad sa kanila.
Okay.
So, we're doing our way, our share po, para mapadali po ang buhay ng mga pasyente natin. Actually, yung mga doktor, wala akong problema yan. Yung iniisip namin, yung mga pasyenteng nahihirapan eh.
Yun na nga po, yung mga mahihirap. So may sapat naman tayong pondo para dito.
May sapat pong ano?
Pondo, fund.
Well, <clears throat> lagi hong hindi sapat ang pondo, pero ano ho, we will still honor yung aming commitment na tulungan hanggat makakaya ang ating mga kababayan.
Opo.
Lalo na ho yung mga nangangailangan at ito yung ang challenge talaga namin, yung professional talaga ng mga doktor ay walang standard ho eh.
Mahal talaga yun. Dapat na may matrix eh, no?
Oo.
Meron silang <laughs> may panuntunan.
Oo. Sana ho may taripa, parang chief.
May taripa. Oo. Well, anyway, ito ba'y kinakailangan pa ng batas mula sa Congress o pwede nyo na pong ipatupad kaagad yan?
Mm-hmm. Tignan lang ho namin yung pag-aaral, pwede rin pong ipatupad ng Congress, mas mabuti po. Pero kami po, pwede rin namin gawin ho dahil it's a matter of allowing... Hello?
GM, go ahead po. Go ahead.
It's a matter po of looking at the controls at kung kaya naman po namin bayaran through a sinasabi namin na corporate credit card, may sinasuggest pong ganon, eh, madali pong ma-release ang bayad.
Opo.
Kung may isa sa batas ho sana, ang hihingin ko, kung ang magbabayad sana ay mga gobyerno, sana naman po ay babawasan.
Okay. Aha.
Dahil kung meron pong isa sa batas, eh sana ho, charity rates po lagi ang gamitin ng doktor kapag kung government institution ang magbabayad. Yun na lang ho sana ang i-request ko kung gagawing batas po ang bagay na ito. For as long as cash naman, hello,
Opo, go ahead po.
yun po sana ang hihingi kong legislation. Ang rates naman po sana ng doktor ay ma-regulate naman po sana.
Okay. Tama ho yan, no? At least man lang. Ma-regulate talaga. Mahal. Anyway, maraming salamat po. PCSO GM, General Manager Mel Robles.
Salamat po, mabuhay kayo.
Thank you.